Hello guys, nandito pupunta ako sa Samsami at bibili ako ng gamit sa tahi. Ayan, tingnan niyo sila. Lahat ng kailangan mo sa tahi, nandito lahat dyan. Lahat, may mga, ano bang tawag dyan? Karas ang tawag dito, ewan ko sa atin. <laughs> Ayan o, lahat, lahat. Dito mo makikita. Ayan o. Ang ganda, ayan, mga zipper. Ayan. Tingnan mo. Dito lang, mamimili ka lang kung anong kailangan kulay mo. Ayan. Andito na lahat, kompleto na sila. Mabibili kasi ako na ng zipper, saka sinulid. Kaya, ayan. Tingnan niyo, lahat, lahat, kompleto yan. Dito ako bumibili. Kasi lahat nandito na, hindi ka na maghahanap ng iba. Ayan o. Tingnan niyo guys. Ayan. No. Ayan o. Marami mga sinulid. Ayan. Yan yung kulpan tawagin dito. Ano bang tawag sa atin yan? Maraming mga pangborloloy. <laughs> Dito mo makikita. Yan o. Lahat, lahat. Pasensya na na guys. Magulo yung aking pagbibideo. Ayan o. Oh. Maraming sinulid. Yan guys. Thanks for watching.